Hello! Magandang magandang araw sa inyong lahat, sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel.
Hello! Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back to my channel. So, uh, for today's video ay ipapakita ko sa inyo yung uh, likuran ng uh, Hong Lok Yin at uh, uh, Parc Versailles. So, kung natatandaan nyo nung last video ko ay bago ako nakarating sa Tai Wo ay inikot ko muna ang likuran ng Parc Versailles at saka likuran ng Hong Lok Yin. So, so for today's video ay ipapakita ko sa inyo ang uh, views uh, sa likuran ng uh, lugar na to, yung nabanggit ko na kanina, yung Hong Lok Yin at uh, Parc Versailles. So tingnan natin kung actually ngayon lang <laughs> ngayon lang ako nakapag-ikot dito. Eh, ngayon lang talaga at uh, parang nag-adventure lang ako nito. So sundan nyo lang ang aking video at uh, uh, sigurado akong ma, ano, ma, maaliw kayo sa mga kagandahan ng puro kagubatan uh, na ano, dito ko lang pala matatagpuan yung uh, pwede kang mag-hiking sa kagubatan na hindi na kailangan ano, yung matarik na bundok <laughs> para maglakad ka lang. So dito mo lang pala matatagpuan ang mga hiking, ano, parang hiking thrill na rin kasi nasa parang nasa ano ako sa gitna ng kagubatan naglalakad. Ayan, so ito yung uh, bridge na inikot ko, yung footbridge na to. At saka ayan, sa unahan nito ay tingnan natin kung actually maraming mga bridge, mga bridges bridges dito, hindi ko pa napuntahan lahat. So ayan, makikita nyo sa unahan may bridge din. Yan, ito uh, ito na yung pangalawang uh, footbridge na uh, tin tinawiran ko. Mm. At saka dito ko rin matatagpuan yung papunta ng uh, um, ano uh, yung ano ba yun? Cloudy Hill. So dito ko rin ma, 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 maano matatagpuan. So tingnan natin. Ayan. So papunta na ako sa pangalawang bridges na to.
Ayan, so maraming salamat sa inyong panonood at uh, sa walang sawang pagsuporta nyo sa aking channel kahit hindi ako uh, uh, na sumali sa live, live natin. So Team Promote, maraming salamat po. At uh, again, mag-shout out na lang ako habang naglalakad. Uh, Team Promote, uh, uh, sa ating admin, si Miss Nori Uganya Official, uh, maraming salamat. Um, Mama Duna, Mami Los, Mami Los T V, um, Weng Betty, Halamanay, hello po. Uh, sino pa ba? Si Yans, hello po Yans. Uh, salamat sa inyong suporta. Ito yung si Yans, uh, yung ano namin, yung second uh, admin namin at uh, assistant admin namin kapag busy yung uh, admin namin isa. So, bali sa Team Promote, tatlo na sila yung uh, admin namin. O, tulong-tulong lang sila dahil busy na, busy na lahat. Ayan. So ito, uh, ito na pala yung uh, maliit na park dito. Ang ganda. Uh, maganda magpahinga dito, lalo na pag uh, para sa mga matatanda tulad ko. <laughs> Na pwede ka ditong mag uh, muni-munin, mag-exercise para sa kagandahan ng uh, blood, uh, blood, ano mo, blood pressure. Ayan. So, ayan, ito na yung uh, pangatlong bridge na tatahakin ko. So, tingnan natin. Uh, actually, ako parang kunti lang mga tao dito nag-ano, pero doon sa park marami mga matatanda nag-exercise sila. So, ito yung kagandahan dito sa Hong Kong kasi lahat ng, halos yata lahat ng mga distrito nila may mga park na mga ganito. At saka ang gaganda pa ng mga park nila, inalagaan talaga. At um, hindi na lang talaga pinabayaan yung mga punong kahoy na natili at uh, preserve talaga nila yung punong kahoy. Ayan, so kaya hindi masyadong mainit dito kapag uh, uh, summer. Um, mainit lang yung pag nasa ano ka, sa syudad o sa highway. Pero hindi naman, may, kahit sa syudad o sa ano ka, may mga punong kahoy din naman na pwede mong uh, masisilungan kung naiinitan ka sa tabi-tabi lang ng mga uh, kalsada. Ayan, preserve, preserve talaga nila yung mga punong kahoy dito. Ang gaganda.
Um, basta ano talaga, bit ko talaga yung lugar na ano na na maraming punong kahoy. Tsaka maaliwalas, at saka parang maganda sa mata. Ayan. So siguro ganito siguro pag laking ano ka, laking bundok. <laughs> Mamimiss mo yung ano mo, yung yung kinagisnan mo. Ayan. So, ayan sa pangatlong bridge. So, ito yung pang-apat na bridges na tinatawiran ko. Ah, medyo ano na, ah, medyo hindi ko alam kung anong lugar to kasi hindi na ano na ano hindi ko nabasa yung kung anong ano anong mga distrito to. Basta tumawid na ako dito at saka nag-adventure. <laughs> Nag-adventure. Ayan, so ito yung bumalik na ako sa ano, sa papunta ng papunta na ako ng Taiwo. Ayan. So, um, ayan. So maraming salamat uh, again um, sa mga hindi ko na shout out. Mama E, sino pa ba yung hindi ko nabanggit? Ah, uh, uh, Roseli, uh, Rolisier, ah, ma, Rolly Sales Vlog. Ang hirap banggitin ang pangalan mo. So, suportahan niyo po ang aking uh, member ng aking channel, si Roselier, ba, ah, Ros, Rose, Rosels, ano ba yan? <laughs> Rose, Ro, Rolly Sales Banaga <laughs> Channel. Ay, sorry po. Zero, sorry po sis. Ang hirap banggitin talaga ng ano mo, ng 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 channel mo, ng pangalan mo. Rolly Sales, Rolly, Rolly Sales Vlog. <laughs> Sorry talaga. So, suportahan nyo ang, ang kanyang channel kasi <laughs> siya yung aking uh, masugid na member dito sa aking uh, bahay. So, ayan. So, ayan. Salamat sa inyong suporta at hanggang ngayon, <laughs> andyan ka pa rin sa akin. Salamat. And, uh, ayan, sino pa ba si si Bing, Itski Channel. Sino pa bang yung iba? Hindi ko na ba yung channel. Hello po.
At saka si Shining, Shining, bagong, bagong, bagong ano, Shi-, Shining, hindi ko matandaan. <laughs> Sorry talaga. Hindi kasi ako lagi, hindi kasi ako nagla-live na kaya hindi ko na matandaan yung ibang mga bagong pumasok sa Team Promote. Ayan, kay ano, kay, kay, uh, sino pa ba? Uh, Papa Joms. Uh, welcome to Team Promote. Ayan, so sumali ka na sa premiere namin kung gusto mo lang. Uh, wag, wa, walang pilitan. Ayan. So, maraming salamat and so hanggang dito na lang ang aking pag ano, pagyaw-yaw. <laughs> Ayan, so sa mga baguhan dito, kung meron ng mga baguhan, I don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell. Click all para updated kayo sa mga susunod kong mga video. Thank you!
Okay, let's go.
I know I wanna, could you be the one?
Nidslife T V. Like, share, and subscribe now.